Hello guys! Ayan. So ito na po ang information. Ito na. <laughs> Ito na po ang information. <laughs> Ito na po ang information kung kailan po ang uwi nila Kazi at sino-sino ang magiging kasama niya. Ayan, so ito na po, sasabihin ko na kung kailan ang uwi nila at sino-sino ang magiging kasama niya pauwi ng Jasaan. Actually guys, ngayong araw na to, August 6, August 6, August 6, ngayon po ang uwi nila ni Kazi sa Cagayan de Oro. So, actually, anong oras na ba ngayon? Mag 12 na. So, mamayang mga around 1 or 2 ay aalis na po sila, mag-check out na po sila papuntang airport, pauwi na ng CDO. At mag-airplane lang po sila guys. Mag-airplane lang po sila. So, again, sponsored by Mary's Collection. So, kailangan na niyang umuwi ni Kazi kasi nga opening, I mean, blessing ng Hinaguan this coming August 8. Actually, dapat 7 ang uwi niya. Kaso nga, wala ng oras kasi syempre, August 8, mag-blessing, marami pa siyang aasikasuhin, marami pa siyang gagawin para sa blessing sa opening po ng Hinaguan Nature Park. So na ano tawag dito, na ay napag-usapan nila, ayan, na-discuss nila na August 6 na lang siya uuwi. So ngayon, ngayong araw na po to ang uwi ni Kazi at ang makakasama niya po ay si Jigjag. Oo. Actually, pinagplanuhan talaga na dapat kasama namin si Jigjag papuntang Japan. Kasama namin ni Inday Katok. Kaso, susunod na lang sila, susunod na lang sila ni Kazi at ni Jigjag. So ang mga kasama ni Brenda pauwi ng Cagayan de Oro ay si Jigjag at si Yaya Hana. Ayan. So sa mga nagtatanong bakit hindi makakapunta si Yaya Hana ng Japan, kasi nga wala siyang passport at problema pa niya ang kanyang birth certificate. Ayun. So si Didong naman, I think sinabi niya sa akin August 10, uuwi siya sa kanilang lugar kasi nga birthday ng kanyang Mami Milagros, August 13 if I'm not wrong. So, ayun nga, yun na nga guys. So, nasabi ko na sa inyo, ang ngayong araw na to uuwi si Kazi, kasama si Yaya Hana at si Jigjag, at si Didong naman August 10, if I'm not wrong, kasi nga birthday at fiesta sa kanilang lugar. Ayun guys. So, si Inday Katok ay maiiwan dito kasi nga nag-apply siya ng visa.
Oo, in-apply na namin siya ng visa, so waiting na lang kami sa result. And hopefully, praying, mag-pray tayo na sana mabigyan si Inday Katok ng visa para mabigyan siya ng pagkakataon na makapunta at ma-experience ang bansang Japan. So lahat po excited at mas may excited kayo kasi nga susunod sila Brenda, sila Jigjag sa mismong birthday ni Mama Mary. So ilang buwan na din ay birthday na po ni Mama Mary. So abangan niyo po ang lahat. Especially si Kazi, pupunta siya ng Japan sa araw ng kaarawan, sa kaarawan ni Mama Mary. So excited na excited ang lahat. Siya pagkasama niya si Jigjag ng time na yan. Ayan guys, so lahat excited at lahat po ay nag-iantay sa araw na yan. So, ngayong araw na po to ay birthday po, ay birthday, ngayong araw na po ay paalis na po sila Brenda, paalis na po sila Brenda, paalis na po sila Brenda at yun nga guys, so paalis na sila Brenda. So bye for now guys ha, kasi mag-iinuman na kami kasi we have a sayonara party para kay sayonara party. Meron kaming sayonara party. Ayan. Sayonara party. Oh, sayonara party. Bye-bye guys ha. At nagkaka-enjoy na po ang lahat kasi nga this ilang oras na lang paalis na sila Brenda. So, bye-bye guys.